Yung ganyan, yan, tinan mo. Yan, pak, pak, may reduce pa natin, pak, pak. Yan, magigising na siya. Pak, maga na eh. Nang siya magising, pak, maga na po. Pak, lipat po kami ng pwesto kasi medyo umulan ng konti.
Ang laman talaga ng halal talaga yung bituka niyan.
Kahit papaano, ayan, apa, apakalupit.
So, ay, siguro, one thousand percent. Lahat ng inuman yan.
Apakalupit ng mga kainuman ko.
Grabe.
Apakalupit niya mga yan, ayan, oh.
Lupit ng inuman na yan.
Apakalupit.
Lupit. Hindi mo magagawa suka na yan eh.
Apakalupit. Yung.
Kumbaga, yan suka na yan.
Saan, saan, saan?
Yan suka na yan. Minsan lang yung mangyari yan.
Saan? Saan?
Yan suka na yan. Bayad yan, ha?
Yan? Tawag ka. Okay, ingay mo ng mga.
Saan, boss? Parang ko eh. Pre. Mars.
Tangina mo.
Ha?
Ingay mo kasi, gago.
Gigising ko lang. Gigising ko lang ba?
Mm, sabihin mo dito, ay gigising mo lang. Kaya ko, gago yun ah.
Mm-hmm. Nakakayayos na.
Bigyan ko ng pangalmusal yun. Tangina, kaya ba nila to? Isang plastic. Tangina, ito yung sinasabi nila. Hindi raw ako sumusuka. Hmm. Tangina nyo, lamunin nyo to. Ginawa ko to para sa mga... Ginawa ko to sa mga taong nanghuhusga sa akin. Ako daw yung taong hindi sumusuka. Kaya po kinang ina nyo. Magkanya-kanya kayo dyan sopas. Para masasabi mo, birds. Wala, hindi ka naging,
Hahanapin, hahanapin ko yan, ganyan suka.
hindi ka naging saksi dyan kanina eh.
Di nga, hanggang ngayon, di pa rin eh.
Akalain mo si Dudes.
Pero baka meron bang magpapaniwala sa akin?
Si Dudes ang siyang humawak ng kabilang plastic. Ginising ko siya. Tinampal-tampal ko siya. Putang ina mo, gumising ka, hawakan mo to. Sabi niya, anong gagawin ko dyan sa plastic na yan?
Ano sabi niya?
Hawakan mo nang masaksihan mo. Tangina, anong sasaksihan ko sa plastic na yan? Abangan mo. Ayan na.
Yung makwento lang yan, Cesar.
Nang putang ina mo.
Kwento lang Cesar yan eh.
O di magtanong ka sa nakasa, buhay na saksi. Buhay na saksi.
Putang ina, ayan ang mayroon kay Cesar. Lahat ay Cesar. Tinanggap niya.
Hmm. Dahil dyan. Mm. Uy. Uy. Mm. Putang ina mo.
Tayo mo may bibitin dyan. Tinanggal ko nga eh. Puta na talaga na itong hayop na. Mamaya may hingi pa ng iba yan eh. Sabihin pares yan eh. Tang ina na ito, mauwi ang puta. Ang ina mo, mauwi ka.
Hoy.
Putang ina mo, mauwi kang gago ah.
<laughs> Tangina mo kasi kadiri ka eh.
Eh putang ina mo, mas kadiri ka.
Sinabi ko na. Kakadiri ka.
Mas kadiri ka, gago ka. Tangina mo, inalis ko na nga dun, binalik mo pa eh, hayop ka eh.
Diri ang putang ina mo, suka mo, binebenta mo.
Mas kadiri ka, hayop ka. Tangina mo, suka ko, dinampot mo. <laughs> Sinabit mo pa. <laughs> Gago rin talaga yun.
Putang ina. Kaya corned beef, putang ina talaga. Gusto talaga talaga dito ang ano, yung ano, talaga naman.
Apakakonti na suka na. <laughs> Apakakonti. Tangina na ito, gago talaga. Patayin ko na nga to. Tangina, paparaning ako sa'yo, hayop ko.
Ano yung cellphone ko, pare?